Ko itong mga kable ng ilan sa mga telecommunication company dito sa lugar ng B. Poson, Barangay Bangbang. Ito'y isang operation na sinasagawa nga dito sa lungsod
ng Pasig at ito'y kahilingan na rin ng mga ilan sa mga Pasigueño na yun na kanilang mga lugar ay maisaayos nga na kagaya ng nakikita natin. Dahil nga sa dami ng mga nakakabit na mga kable dito sa poste ng Meralco ay mapapansin nga natin na tumagilid na itong posteng pinagkakabitan. At karamihan nga dyan ay mga hindi na gumagana. At ayan nga ang project ng city government natin na isinasaayos at tinatanggal na yung mga hindi gumaganang mga kable.
Permission si kay Ramiro.
Dali lang.
Para pakuha na natin.
Ito ang mga makikita natin kaganapan sa mga oras na ito dito sa Poson Street, Barangay Bangbang, kung saan nga nagsasagawa ng clearing operation ng team ng Meralco sa pakikipag-ugnayan ng city government ng lungsod ng Pasig. Mapapansin nyo kanina, napakarami na kable na mga nakakabit dito at ngayon nga ay unti-unti na nilang tinatanggal at lahat nga yan ay tatanggalin at i-rewiring muli.
Salamat po kami kay Mayor Vico dahil sa napakagandang layunin niya para sa mga taga-Pasigueño, lalong-lalo na din dito sa ginagawa dito. Malaking bagay po sa amin na nakatira dito, lalo-lalo na pagka may emergency. At maraming maraming salamat din sa Meralco.
Napakaganda po, napaka-the best ang ginagawa ni Mayor saka ng barangay kapitan namin po.
Yan ay tatanggalin lahat. Yan mga kable na yan at i-rewiring. Ito ay isang project din ng city government natin at ng Meralco. Ayan, natulong nga sila para maisagawa itong ganitong operation. Ayan, makikita naman natin talaga na napakadami na nun mga kable na mga nakasabit sa poste. At yung iba nga dyan ay mga dead wires na at mga hindi na gumagana. Kamakailan ay nagkaroon din ng ganitong operasyon ng Meralco doon sa Barangay Rosario. At kinatuwa naman ng mga taga-Barangay Rosario dahil nga naisaayos na yung mga kable ng mga telecommunication doon sa lugar nila. At ito ay ganito rin ang gagawin. Nakipag-ugnayan na nga si Mayor Vico Sotto sa Meralco para maisagawa itong mga ganitong project. Hanggang dito sa Valderrama Street ay dito rin ang team ng Meralco para isaayos naman yung mga poste na mga tagilid na. Ngayon, tinatanggal na na yung mga kable ng telecommunication diyan sa lumang poste para ilipat nga doon sa bagong nagawang poste. Humihingi na rin na napaumanhin ang Meralco kaugnay nga dito sa sinasagawa nilang na clearing operation dito sa Barangay Bangbang dahil ilan araw din silang mawawalan ng internet. Siguro ay mga 3 o hanggang 5 araw na wala silang internet dahil nga medyo matagal tatrabahuhin ito dahil sa dami ng mga kable ng mga telecommunication na company na nakakabit dito sa lugar na ito. At ang mga nakakabit niyang na linya dito ay pldt, ganun din ang Globe at ang Converge. Yan ang mga main na mga telecommunication company dito sa lungsod ng Pasig. Lahat ng telecommunication cable dito sa lugar ng B. Poson Street, Barangay Bangbang, lungsod ng Pasig ay kanilang mga tinatanggal na. At iyan ay i-rewiring na lang ng mga telecommunication company kagaya nga ng nabanggit ko kanina, ang Globe, pldt at ang Converge. So yan malaking tulong para sa mga lugar na mga naaayos na kagaya ng nakikita natin. Mga kaibigan, kausapin natin ang isa sa mga taga rito at alamin natin ang kanilang saloobin. Kamusta po ito mga ginagawang operation ngayon ng city government natin at ng Meralco kaugnay sa pagtatanggal na ng mga kable rito at pagsasaayos muna?
Okay, sana gano'n. Wala na mga sasabit ng mga sasakyan, naging mukhang maluwag.
Tsaka hindi na parang spaghetti itong iskinita namin.
Okay lang naman po eh. Maganda pa po yung ginawa nila eh. Para kasi mga truck na tataas po, hindi kakapit po yung mga wire na nakababa. Kagaya po dun sa tindahan sa kanto, eh yung pinaka-cable po at saka yung kuryente ng meralco, eh sumasadsad na. Eh baka maumpisahan ng sunog natin. Mas maganda po yung ginawa ng meralco, saka internet.
Okay po, maraming salamat po sa inyo.
Okay, thank you po.
Ilan ay nabanggit na rin ni Mayor Vico Sotto ang mga inire-request nga ng mga Pasigueño na kaugnay nga sa ganitong problema. Nakipag-ugnayan na nga si Mayor Vico Sotto sa Meralco para maisagawa itong mga ganitong project.
Naman po, maayos naman po. Naging maganda na po ngayon ang daan ng B. Poson dahil yung mga wire po talaga dito ng telco, talagang nakalundo na po, hindi na po makadaan minsan malalaking truck ng basura, yung mga truck na nagdi-deliver. Ngayon po, magiging maayos na po dahil kung tutuusin po, nasa 70% lang po ang undead na po dito, 30% na lang po yung mga live na nagagamit. Maganda po dahil kaya na pong dumaan ng malalaking truck ng bumbero dito. Hindi po kagaya dati nung magkasunog po sa E. Jacinto, hindi po makadaan ng mga malalaking truck ng bumbero. Maraming salamat po sa kay Mayor Vico at sa buong council po ng Pasig City Government. Dahil naayos na po ang linya ng wire dito po sa B. Poson Street. Salamat din po sa Meralco dahil ito po, napalitan na din po yung mga poste po na kahoy. Ngayon po, puro concrete na po ang nilagay nila.
Salamat po Mayor Vico Sotto at sa Meralco sa ginagawa niyong paglilinis dito sa Barangay Bangbang. Maraming maraming pong salamat.
Ayan.
Maraming maraming salamat kay Mayor Vico Sotto dahil sa ginagawa niya na katulad nito. Malaking bagay ito sa mga katulad namin na residente dito sa Bambang. Yan po. Maraming salamat sa Meralco.